Good morning sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng linggo. Ayan. So paano po ba pinagtatagumpay ng Diyos ang pamilya? Paano po niya nalalampasan ang kabilat ang samot-saring suliranin or mga pagsubok? So of course, hindi po lahat kasiyahan pagdating po sa pamilya. Nandun po yung kalungkutan, kasiyahan, at mga pagsubok sa buhay. At paano po ito nalalampasan? Lalo na po kung mayroon pong may karamdaman sa miyembro ng pamilya. So napakahirap po nun. Pero ano po ba ang basihan para pa tayo magtagumpay? Paano natin malalampasan ang mga bagay na ito? So unang-una po ay dapat manangan po tayo sa salita ng Diyos, sapagkat siya po yung ating gabay, no? At siya rin po yung ating liwanag. In John chapter 1 verse 1, siya po yung ating liwanag at siya rin po yung lilikha sa pamamagitan po ng mga salita. So kaya mahalaga po na malaman natin kung ano po ang ating gagawin para tayo magtagumpay. In Santiago po chapter 1 verse 12, ito po ang sinasabi. Pinagpapala ang taong nananatili tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos niyang malampasan ang pagsubok, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay. Ayan po. Na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. So napakaganda po nung salita nating nabasa na kung tayo po magtatagumpay sa mga pagsubok, lalo na po sa ating pamilya, ay tatanggap po tayo ng mga gantimpala mula sa Kanya. So kaya napakahalaga po na ating pagtagumpayan. Subalit, bakit po pinahihintulutan ang mga pagsubok sa buhay? Pinapahintulutan po ng Diyos. Ano po? So, una, para po malaman ng Diyos kung paano or hanggang saan na po ba ang antas ng ating faith or pananampalataya. Ano po? Tinitingnan ng Diyos kung paano po tayo magre-response sa mga pagsubok o trials. Kaya nga po sinasabi po doon sa Revelation 21 na sinukat yung templo, yung inner court, Sabi po doon, sukatin, sinukat ng angel, sukatin mo yung inner court, ngunit wag na po yung outer court. So ano po ang ibig sabihin? Ang ibig sabihin na ng templo na sinusukat ay tayo po. So sa pamamagitan po ng pagsusukat ng Diyos o ano ba ang tawag po doon? Yung parang exam, sa exam natin sa Panginoon, ay malalaman niya kung nasaang baitang na po tayo. Ano po? Sapagkat meron pong antas ang ating pananampalataya. So kaya mahalaga po na pagtagumpayan natin ang lahat ng mga pagsubok. Totoo po na hindi po napakadali. Lalo na po sa membro ng pamilya, kapag meron pong dumarating, mayroon pong dumaranas sa panig ng karamdaman. At paano po natin i-handle ang problema? Dahil po mahal natin sila ay sobra yung ating pag-aalala. But according to the word sa ating binasa, ay sabi niya po kung mananatili po tayo tapat sa mga pagsubok, pagkatapos ng pagsubok ay merong gantimpala ang ating Panginoon. Naalala ko lang po si Job nung siya po'y sinubok. Mababasa po natin sa Genesis na sa buhay po ni Job, maging po sa kanyang book of Job. Nung siya po ay sinubok ng ating Panginoon, siya po ay matapat sa Diyos, malinis, walang pintasan. Una po ay nawala lahat ng kanyang ari-arian, namatay ang kanyang mga anak. Pangalawa po, yung kanyang sarili, nagkasakit po siya. Subalit, magamat po siya po ay dumaing sa Diyos, ay naging matapat pa rin po siya sa kanyang pananampalataya. Maging sa kanyang kaibigan ay tinakwil na po siya. At maging sa kanyang asawa. At sinabi po ng kanyang asawa, itakwil mo na nga po yung Diyos, itakwil mo na nga yung Diyos mo na yan. Subalit nanatili po si Job sapagkat meron po siyang malinis na puso at meron po siyang handang sumunod sa Diyos. Opo. At alam niya po ang kahantungan kapag hindi ka sumunod sa Diyos. Alam niya po kung ano ang mangyayari. So kaya nanatili po siya. Magamat dumaing po siya sa Panginoon, sapagkat of course, bilang isang tao, ramdam niya po yung sakit at hinagpis ng kanyang dinadanas, at marapat po na idaing natin sa Diyos, yes. Kaya marapat po. Lalo na kung wala naman po tayong kasalanan, tapat tayo na naglilingkod. Tama po? So marapat po na idulog natin sa Diyos ang lahat ng mga bagay na ito. At sabihin natin, So kaya po nagiging granted po ang ating pananampalataya kung nagiging tapat po tayo sa lahat ng ating ginagawa. Kaya nga po may pangako po sa ating talata na binasa in Santiago chapter 1 verse 12 na kapag magtagumpay po tayo sa mga pagsubok, nagiging tapat ho tayo, ay naroon po yung pagpapala after po na tayo'y magtagumpay. So hindi po ba? So napakaganda po ng layunin ng Diyos na minsan natatakpan po yung ganda po, yung buti po na ginagawa sa atin ng Diyos dahil po sa mga pagsubok, dahil mahina po ang ating pananampalataya. So nawa po sa umagang ito ay makatulong at nawa po ay mag-alab sa inyong puso yung pananampalataya, lalo na po sa ating pamilya. Sapagkat ang pananampalataya dapat po ay nagsisimula sa pamilya. Pagkatapos nito ay mag-i-spread hanggang sa labas ng pamilya. So kaya po ngayong umaga, nawa po pagpalain kayo sa pamamagitan ng mga salitang ito. God bless you po. Happy Sunday po. Ayan po.